Ano? Lalayas ka na naman? Ha? Sige, lumayas ka! Layas!
Talagang lalayas ako!
Oo! Tuluyan mo sirain ang buhay mo! Sige, layas! Magpakabuang ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga lalaki ka!
Gagawin ko talaga
Sige, lumayas ka! Magpabuntis ka!
Nay, tama na.
Tignan ko lang kung respetuhin ka ng anak mo. Kapag asin na lang ang inuulam niyo at nagpapakaputa ka na para may isaksak ka lang sa sikmura niya. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos at hindi isinilang ang dalawang bata na galing sa isang babae na irresponsable at makasarili tulad mo.
Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong magkasama kami sa hirap at ginhawa. Hindi ko siya ipagpapalit dahil lang sa pera.
Kapal ng mukha mo!
Nay! Nay! Nay!
Kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Wala ka! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Ang kapal ng mukha mo! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo! Sana hindi na lang ako naging ina mo. Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon, kung iniisip mo hindi mo ko pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyo mga anak ko. Kung iniisip mo na sana binalik kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin na ilang beses kong ginusto na hindi na kayo pinanganak para hindi niyo maranasan ang hirap dito sa mundo. Pero nandito na ako. Andiyan kayo. Kahit nandito na ako sa lupalop ng mundo, dito dala-dala ko ang obligasyon ko sa inyo na bigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako.
Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat-lahat ng binigay niyo sa amin. Kayo may gusto nun, hindi ako.
Dahil mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Ngayon, sabihin mo sa akin, sinasabi mong hindi kita naiintindihan? Bakit, Carla? Ako ba inintindi mo kahit minsan? Hindi. Sarili mo lang iniintindi mo. Sana kahit minsan, binigyan mo na halaga lahat ng paghihirap ko sa inyo, lahat ng sakripisyo ko sa inyo. Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang inihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ko ng malaking pera dito.
Sana, habang nakahiga ka dyan sa kutsyon mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit konti kung gaano kasakit sa akin na mag-alaga ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayo mga anak ko, hindi ko man lang kayo maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Kung hindi mo ako kayang ituring bilang isang ina, respetuhin mo na lang ako bilang isang tao. Yun lang, Carla. Yun man lang.
Bakit ba ang naging wakas ng buhay ko'y ito? Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ako? Kamatayan ang katumbas sa salang di ako. Katarungay bakit ba ganito? Marami na katulad kong nasa ibang bansa, inaapi, sinasaktan, kasama'y laging luha. Marahil ay hindi kami ang tanging pinagpala na may lalang dito sa balat ng lupa. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inalay sa bansa? Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit
Na konting awa. Mayroon pa bang naghihintay sa mga katulad ko? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo? Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko. Ang sala ng iba'y tinubos ko. Sino